Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ba ay nakakaranas na matumal ang benta, kukonti lamang ang mga customers, ang mga mamimili, kung pakiramdam nyo ang negosyo nyo ay pababagsak o palugi na, at kung gusto nyo na makaakit ng swerte sa inyong negosyo, magkaroon kayo ng malaking benta, malaking kita, dumugin kayo ng maraming customers, mga buyers, at mga customers sa inyong negosyo, meron akong ibabahagi na makakatulong para muling umunlad at lumago at magkaroon kayo ng malaking kita at malaking benta sa inyong negosyo. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na meron tayong mga pampaswerte sa ating mga negosyo para makaakit tayo ng mga customers, magkaroon tayo ng malaking kita at malaking benta, at mapalago natin lalo ang mga negosyo natin. Pwede din itong pampaswerte na to sa mga merong online business. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes, Biyernes, New Moon at Full Moon. Sa umaga, napapasikat ang araw. Pwede kayong magsindi muna ng kandila bago gawin ang pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang ng babasagin na baso, jar, mangkok. Basta kailangan ay babasagin ang mga gagamitin sa mga pampaswerte. Huwag tayong gagamit ng mga plastic dahil negatibo ang maaakit niyan. At lalagyan ito ng bigas na sakto sa jar o baso na lalagyan. Dahil alam naman natin ang bigas ay simbolo ng kasaganahan at mga blessings sa ating buhay. Mangangailangan din tayo dito ng tatlong piraso na star anise. Ang star anise naman ay simbolo ito ng prosperity at abundance. At ito ang magpapahalimuyak na mag-aakit ng mga mamimili o buyers o mga customers sa inyong negosyo. Mangangailangan din tayo dito ng gold coins. Kaya ang gagamitin natin dito ay yung mga limang piso o yung mga twenty-five na benching ko dahil kulay gold ang mga ito. At kung meron kayong mga Chinese coin, pwede din yan na gamitin. Tatlong piraso lamang ang gagamitin. Ito naman ang magsisilbing mag-aakit ng swerte sa pera. At pangangailangan din tayo dito ng tatlong pirasong dahon ng laurel. Alam naman natin na subok na ang kapangyarihan ng dahon ng laurel na magtupad ng mga kahilingan, mamanifest ang anumang mga hinihiling mo sa iyong buhay, magkaroon ka ng maraming pera, swertehin ka sa iyong negosyo, pampaswerte sa sugal, sa trabaho, sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kaya mainam na gamitin ito na pampaswerte. Ang Pamamaraan ay ang tatlong star anise ay itutusok lamang sa bigas ng patayo. At sunod naman ang tatlong gold coins na limang piso o mga twenty-five. Itutusok lang din ng patayo. At ganun din sa tatlong dahon ng laurel. Pwede mong bulungan ang bawat dahon ng laurel ng mga wishes mo para sa iyong negosyo na magkaroon ka ng maraming pera, magkaroon ka ng malaking kita at benta, dumugin ka ng maraming customers at buyers, lalago at uunlad ang iyong negosyo, magkakaroon ng maraming branches at saka mo ito itutusok ng patayo sa bigas. Ito na ngayon ang magiging pampaswerte mo sa iyong negosyo. Muli ay hawakan ang pampaswerteng ito at bulungan mo ng mga affirmation. Bulungan mo na magkaroon ka ng maraming pera, dumugin ka ng maraming customers, magkaroon ka ng malaking benta at kita, uunlad, lalago ang iyong negosyo, magkakaroon ng maraming branches, dito ka nayayaman sa iyong negosyo, mga ganun. At sabihin mo ang affirmation na, I claim it, I claim it, I claim it. At saka ngayon ito i-display malapit sa inyong altar, sa inyong kahera, sa inyong mga benta, kung meron mga istante sa itaas ng cabinet, katabi ng inyong mga paninda. Kung nag-online business, ilagay malapit sa inyong computer o laptop o sa kwarto, sa pasimano ng bintana. At ang pagpapalit naman nito ay pagkatapos ng isang buwan. Palitan na ang pampaswerteng ito. Ang tatlong dahon ng laurel ay susunugin lamang at ihihipan ang abo nito sa hangin. Ang sangke ay pwede namang ulitin na gamitin. Ang bigas ay pwedeng isaing at ang coins, syempre gagamitin pa yan ulit. At gumawa kayo ulit ng ganitong pamamaraan ng pampaswerte sa inyong negosyo. Kaya kung kayo ay kumpleto at merong mga sangkap, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin at subukan ang ganitong pamamaraan ng pampaswerte sa negosyo para mas lalong makaakit kayo ng swerte, makaakit kayo ng malaking kita, malaking benta, maraming pera, dumugin kayo ng maraming customers sa inyong negosyo. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso, magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.